Hello po, magandang tanghali sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain ako ng aking mga baby. At ito na po ay nakahanda na po mga guys. Ayan po. Ayan po. Papakainin ko na po sila guys. Ang aking mga baby. Maghintay kay anak ko. Garay. Maghintay kay anak ko ah. Kung mahulog kayo is. O, eso. O, Micaela. Ayan po guys. Halina kayo nak. Nasaan si Enzo? Enzo, halika na. Yeah. Dito ka na. Mahirap talaga yung bulag, oh. Yan, oh. Ayan na, anak ko, oh. Ano? Nangyayari sa'yo? O, Toy, Toy. Ay, Toy, Toy yan, anak ko. Dito ka, Toy. Yan. Maghintay kayo, ah. Oh, Amir. Oh, Abi. Mcdo. Dito ka, anak ko. Halika na. Ayan guys, kumakain na po sila. Ang aking mga baby. Ayan po si Enzo. Ayan po guys. Tahi-, nat-, natahimik guys ang aking mga tabisbis. Sisilipin ko guys yung nasa labas. Ayan. Ayusin nyo nak. O Mikay, ganyan oh. O, tapos malapit nang matapos Mikay. Si Eso. Ayan po.
Ayan po guys, yung aking mga tabitbit. Ayan si Enzo. Siya yung laging nasa taas guys. Ayan po. Malapit na po silang matapos ang aking mga tabesbes. Ayan po.